Nakakapag-post pa ba kayo sa inyong mga shop? March eleven pa lang daw, nagre-restrict na daw sila ng mga listing. Yung mga bagong uploaded na products, hindi na daw yan mapopost. Bagong variation feature si Shopee ngayon. Iba na. Kasi dati, di ba, meron siyang small, medium, large. Sa may bandang baba, ngayon hindi na. Meron na ngayong ganito. Add variation. Parang ginaya nila dun sa platform ng TikTok. Gamit ko pa yan kanina eh. Pero ngayon hindi na. Nung bandang hapon na. Nakakapag-post pa ako doon sa variation na yon ng mga pictures ng bago kong i-upload dapat. Pero yung nasa baba, naka-gray na. Hindi mo na siya magagamit. Restrict ka na. So, parang ang aga-aga yata. Kapag registered na ako sa D T I online. Ang territorial scope natin, mga online seller, is national. Babayaran natin sa national na territorial scope is two thousand. Huwag kayong pipili ng regional, municipality, or yung city, o yung barangay. Hindi yon. Kasi, ang sakop ng mga online shopping platform is buong Pilipinas. Kaya national. So, we have to pay two thousand for that. So, inuna ko na si D T I. Medyo doon talaga tayo magbabayad, two K. Tapos, nakapag-download na rin ako ng nineteen oh one form, B I R uh, form nineteen oh one. Yun yung tinatawag na self-employed o yung solo proprietor. B I R form nineteen oh one latest version. Tapos may makukuha ka na nun. Tapos ipaprint mo na. Tapos sagutan mo. So, hindi ko pa rin alam kung ano-ano ang mga nando doon. Babalitaan ko na lang kayo. Basta si D T I, medyo madali. Madali siyang mag-apply. Kasi after na, after mong magbayad, after mong makumpleto ang mga sagutan doon, yung mga fill upan mo, agad-agad makukuha mo na. Ito na lang kayo sa mga requirements at kung ano-ano pa about sa core C O R. Pero i-check nyo muna yung ano nyo ha, yung mga online shop nyo kung nakakapag, uh, nakakapag-post pa kayo. Sad to say, hindi na.
Ang aga. March eleven pa lang. Sabi ko nga, hindi naman basta-basta nag mag-a-apply kasi ang B I R form talagang walk-in ka. Basta kompleto ka na sa mga requirements, madali na lang. Maghapon, makukuha mo na. So, yun muna for today. Yun muna for now. Okay. Bye. Thank you for watching.